Na stranded kami sa Palawan. Eh, paborito ko yung pastillas at hopia. Tapos kumakain ako, lumapit siya sa akin, may dala din siyang pastillas at hopia. Tapos tinanong niya, ano ba tayo? Tayo na ba? Sabi ko, yes. Tapos,
Nag-kiss kayo? Wow, hindi yata naikwento ni Raymond sa akin yun. Itong anak ko may pagka-sweet pala, ha?
napaka-sweet. Kapag same flight kami, hatid sundo ako.
Oh, really?
Hello, everyone. Did I miss anything?
No, pinag-uusapan namin yung good old dad.
You didn't miss anything. I thought nasa shop ka.
Dumaan kasi ako sa HR para sabihan na mag-hire na sila ng bagong janitress. And of course, yayain kang kumain.
Sharlene, hindi mo na kailangan asikasuhin yan. Dapat HR ang mag-handle niyan.
Si Leilani, siya yung dating nagtatrabaho noon. I just wanna make sure na maayos siya at maayos yung papalit sa kanya. Remember Leilani? Yung dati nating kasamahan?
Oo, pero di ba wala na siya? Umalis na siya.
Yeah. Well, sayang, hindi kayo nagkita. Magkakaroon sana tayo ng mini-reunion <laughs> at magre-reminisce tayo.
Oh, siya, aalis na. Mauna na ako. Magkita lang tayo sa restaurant mamaya. Sasama ko si Denver.
Iha, sasabay na ako sa'yo. Akin na lang to, ha? Let's go, let's go.
Sige.
Yeah. Bigay ni Divina.
Wala ka dapat i-sorry sa akin. Ikaw nga nagligtas kay Xavier eh. At saka, alam ko wala kang masamang intensyon sa anak.
Salamat po, ate.
Ako nga dapat mag-sorry sa'yo eh. Nadamay ka dahil sa anak ko.
Okay na po yun. Nasanay na rin po ako na sinasaktan ni Libby.
Palagi?
Mga ilang beses na rin po. Nakakainis na po kasi kapag may nadadamay na ibang tao. Tignan niyo po kayo ngayon, nadamay kayo. Masakit po ba?
Wala. Okay lang. Okay lang ako.
Dalhin ko na po kaya kayo sa clinic.
Hindi, wala lang to. Huwag ka mag-alala. Tsaka wala rin akong pambayad sa mga ganyan.
Pero ate, kung may masakit po, dapat mapacheck up yan. Baka mamaya lumala po yan. Dalhin ko na lang po kayo sa bahay para kahit papaano mayelohan ko po tapos ma-first aid ko po kung ano man kailangan.
<laughs> Sige. Salamat.
Ano yung narinig ko kanina? Hindi ko naman alam na may trip to memory lane pala kayo.
Han, nagdala lang ng pagkain to si Divina na nagpapaalala ng mga trip namin before. Walang meaning yun sa akin.
Wala ba talaga?
Wala nga.
Alam mo, kulang ko na lang papaplay yung video niyo ng love story niyo noon.
Don't you believe me? Ayoko lang siya mapahiya, kaya hinayaan ko.
Alam mo, tingin ko ginagawa niya to pag wala ako.
I don't think so. Hinanap ko pa nga niya kanina sa akin eh. Look, baka nakikipagkaibigan lang si Divina. Or she's just being generous to us. Wala naman siya ginagawang masama eh.
Sana nga.
Han. Han. Listen to me. Walang meaning yung ginagawa ni Divina sa akin. Okay? So please, huwag mo siyang pag-isipan na masama. Again, she's just being nice.
Alam ko, ikaw ang nagpapaka-nice. Pero iba talagang pakiramdam ko dyan sa babaeng yan. Pakiramdam ko gusto ko pa rin niya eh.
Dito na lang po tayo. Mas mabilis po makakuha ng taxi dito. Wala na po. Sige, eh habang nag-aabang ka dyan eh. Tawagan ko muna si Princess, ha? Sige po. Wait lang po. Ah, Nak! Oh, eh, checking lang kung buo ka pa. Pauwi ka na ba?
Opo, Tay, teka. Nasaan po kayo? Saan si ba yan?
Ah, oo. Eh, nagpasama lang ako maglakad, eh, para magpahangin. Para maka-exercise din para sa akin. Ano, pauwi ka na ba?
Opo, Tay.
Okay ka naman dyan.
Ayos na ayos po ako, Tay. Ang hindi po okay ngayon, ito si Ate Leilani.
Pascual, hello!
Leilani?
Opo, Tay. Napaupo kasi siya sa kalsada kanina eh. Pero wag po kayo mag-alala. Gagamutin ko siya sa bahay.
Bahay?
Opo, Tay. Dadalhin ko po siya sa bahay para magamot ko po to.
Ha?
Kita-kits na lang po sa bahay, Tay. Ingat po kayo pag-uwi.
Sir Pascual, pasensya na, naabala ko na si Princess. Pero tamang-tama kasi may gusto rin naman akong itanong sa'yo.
Ano naman yun?
Ay, sa bahay na lang po mamaya. Magkikita naman tayo doon. Sige na, Tay. Ingat po kayo pag-uwi. Bye-bye!